Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
Ang last grammar po natin, yung laging ginagamit ni Taytay kapag nag-explain po siya. Hay. なぜなら。なぜなら。帰国する。なぜなら、結婚式に出席するからだ。Tingnan po natin yung conjugation niya. Dito sa first sentence po, isa po itong conclusion, yung first sentence niya po. Ano po? Tapos, i-conjugate niya po dito, naze nara or naze naraba. Maaari rin, nazekatoiuto. Ito lagi yung ginagamit ni Taytay. Nazekatoiuto. Doshite ka to iuto. Hay. Tapos, ang kasunod niya po is B sentence na ang linalaman niya is dahilan. Ito yung conclusion, yung A yung conclusion. Tapos yung pangalawa niya pong sentence, dahilan po siya. At before po nung sentence na yun, yung dahilan na yun, dun po kinoconjugate ang naze naraba, nazekatoiuto, doshite ka to iuto. Hay. So sa Tagalog, sila ay, ang meaning nila ay conclusion na sentence kasi dahilan na sentence. Hay. So, parehas lang po ang A at saka B natin. So, papalitan lang po ito ng mga iba't ibang klaseng Tagalog. Pwede po siyang maging kasi, pwede po siyang maging sapagkat, pwede rin po siyang maging dahil, pwede rin po siyang maging kaya. Ano po? At ang explanation po nito sa, yung ginawa ko pong explanation para sa kanya, ginagamit ito pagkatapos sabihin ang bunga saka sasabihin ang sanhi gamit ang salitang ito. Alam niyo po yung bunga at sanhi or sanhi at bunga. Ito yung sanhi, ito naman yung bunga niya. Sa Pilipinas, sanhi at bunga po yung ang pag-express nun. Pero dito sa Japan, baliktad po sila. Bunga muna yung sasabihin nila at sanhi yung sasabihin niya sa huli. Kaya po medyo nagkakaroon ng gap yung pakikipagkomunikasyon dito sa Japan kasi ang gusto po ng mga Japanese, sabihin muna ang bunga. Kekka o saki ni yutte hoshii. Ketsuron o saki ni yutte hoshii. Yung bunga po is kekka o kaya naman ketsuron po. Ano po? Resulta or yung napag-desisyonan. Ano po? Yun po ang tinatawag na bunga. Ngayon, ang sanhi, yun po yung dahilan. Kumbaga sa Tagalog, sa Japanese is ryu. Ang mga Japanese gusto muna po nilang malaman yung resulta, saka i-explain kung bakit yun nangyari. Ganun po yung ang pag-iisip po ng karamihan po mga Japanese po. Ano po? So, baliktad po sa Pilipinas. Na minsan na naguguluhan sa atin yung mga Japanese sa pag-intindi kasi minsan nauuna po yung dahilan natin bago po yung resulta. Hay. Paghihingi rin po tayo po ng tawad, di ba po una dapat humingi ng tawad, saka pa lang mag-explain kung bakit nangyari yon. Una muna yung dapat nyong gawin bago i-explain, bago mag-reason out. Ano po, kung maaari nga po kapag tayo ang mali, wag na po tayo magre-reason out kasi hate na hate po yun ng mga Japanese po. Ano po? So, medyo lumayo po tayo sa topic. So, bunga at sanhi po, sa gitna po nun, ginagamit ang nazenaraba, nazekatoiuto, at doushite ka to iuto. Ano po? So, go po tayo sa example sentence po natin. Medyo mahaba, so ikakat ko po siya. Hi. So, next po natin, Shia-san. Yoroshiku onegaishimasu.
Hindi ko po siya makita masyado.
Hindi po makita masyado. Chotto matte ne. Kore de dou deshow ka?
Phone ko, ma'am.
Mienai ka. So, basahin ko na lang po sa inyo. Okay lang po? Shia-san, basahin ko po sa inyo.
Try ko, sensei.
Ah, okay pa.
Senshu. Senshu kuni ni kairu yotei desu.
Malayo po ayan.
Naze naraba. Tapos hindi ko po makita iba. Tomodachi no yung last sentence hindi ko makita, sensei.
Kekkonshiki desu ne. Kekkonshiki ni.
Kekkonshiki ni shupatsu, tama po ba? Ay,
Shusseki.
Shusetsu suru kara desu.
Hai, so desu ne. Hai. Kanina po nabanggit niyo po, senshu. Senshu means is last week po. Pero nakasulat po kasi dito, ana, raishu, kaya ingat po tayo. Ano po? Raishu means next week po. Ano po? Tapos ito po, tomodachi janakute, shinyu, best friend po siya. Shinyu. Ang tomodachi po kasi kaibigan lang po. Ano po? So, shinyu is best friend po. So, basahin ko po ulit. Raishu, kuni ni kaeru yotei desu. Naze naraba, shinyu no kekkonshiki ni shusseki suru kara desu. Ano pong pagkakaintindi niyo sa nabasa ko pong sentence?
Next week,
Hay.
uwi ako ng tawag dito, ng country ko kasi ay, ikakasal yung, I have a schedule na umuwi ng country ko kasi kakasal po yung tomodachi ko.
So.
Tama po ba? <laughs> Shuseki, nakalimutan ko shuseki.
Kakasal yung shinyu po, shinyu.
Ay, kakasal,
Ang best friend ko.
kakasal, dahil ikakasal ang best friend ko.
Tapos po, ang shuseki po, a-attend po. Ano po?
Ah, si, alright.
Ikakasal ang best friend ko, kaya mag-aa. Ano pong gagawin niya? Kaunti pa pong ano, push. Kaya mag-aano po siya sa,
Uuwi po siya ng country niya.
opo.
Ay, kaya po ni
Kaya mag-aano po siya ng kasal ng kanyang best friend. Ano po to? Mag-aano po siya?
attend.
So des! Kaya mag-a-attend po siya sa kasal ng kanyang best friend. Arigato! めちゃくちゃ頑張ってくれた。嬉しい。ありがとう。あ、シアさんでいいんだよね。はい。今後ともよろしくお願いします。
First time po kasi, Sensei, nagulat ako tinawag niyo ako. <laughs>
<laughs> Ay, kasi pag umangat po talaga po, nagpaparecite po ako.
Ah,
<laughs> At nagustuhan ko po kayo kasi talagang nag-challenge po kayo. Yung po ang pinaka-importante po dito, wag po tayong matatakot na magkamali. Kasi pag nagkamali tayo, chance po natin na matuto. Hay. Kasi mas nai-input po sa brain natin kapag halimbawa nagkamali po tayo.
Apo.
Hindi na po natin yan, mahirap pong malimutan yun, yung pagkakamali yun. Ano po? Hay. なので、大丈夫ですよ。
Thank you po.
はい、so, tingnan po natin po ang mga salita po. Ano po? Laishu means susunod na linggo. Kuni ni, sa aking bansa. Kaeru, umuwi. Yotei desu, naka-schedule. Ano po? So, ito pong sentence na ito, pag pinagdugtong-dugtong po siya, magiging naka-schedule po akong umuwi sa aking bansa sa susunod na linggo. Ano po? So, next sentence po tayo. Nazenaraba or nazenara. Dahil. Shinyu, matalik na kaibigan. No, ng aking matalik na kaibigan. Kekkonshiki, kasal.
Ni sa kasal. Shuseki means attend. Pero suru form siya, kaya magiging a-attend. Magiging verb po siya. Ano po? Kasi pag wala pong suru, shuseki lang, isa po siyang noun na attend. Ngayon, pag linagyan po ng suru form, magiging verb po siya, action verb na po siya, kaya a-attend. Suru kara desu. Pag kara, yung kara po means kaya. Kara desu. Hindi ko na linagyan kasi parehas lang po ng meaning dito sa nazenaraba. Magiging medyo complicated kapag pati itong kara ay i-translate ko po in Tagalog po. Ano po? So, pag pinagsama-sama po yung salitang yon, magiging dahil a-attend ako sa kasal ng aking matalik na kaibigan. Hi. So, pag binasa po siya ng tuloy-tuloy sa Japanese, 来週国に帰る予定です。なぜなら、親友の結婚式に出席するからです。Sa Tagalog, naka-schedule po akong umuwi sa aking bansa sa susunod na linggo dahil a-attend ako sa kasal ng aking matalik na kaibigan. はい。よく頑張ってくれた。難しかったのに。しかも長いんだよね、これ。Salamat po, Shia-san. またよろしくお願いします。So, ang last po natin na mag-recite ay si Mr. Prince Carlson. <laughs> よろしくお願いします。Maaari po kayong mag-unmute.
Ay, konnichiwa, sensei.
よろしくお願いします。
はい。
はい。
はい、学校を書いた。
うんうん。
書いた、
Nakakabulol po ba?
なぜかと、
なぜかというと、うん。
といと、というと、僕の、レベルをクラスがなかったからだ。
はい。学校を変えた。なぜかというと、僕のレベルのクラスがなかったからだ。Wow, sana all. Hindi ko lang alam kung ang level niya ay mas mataas o mas mababa. Mas mababa. <laughs> Naging mas mababa. <laughs> Hi. Hindi ko lang po alam kung ang sinasabi niyang level niya is mataas o mababa. So, yung nazekatoiuto po dito is sapagkat. Ano po? Hi. So, ano pong pagkakaintindi po natin, Prince San?
Nagbago siya ng paaralan
Nazekatoiuto, sapagkat?
sapagkat
Gambare, gambare.
ito, review sa pag-review po.
レベルはね、level.
Sa level.
はい。クラスは class.
Nakatakarada? Ano po yung ibig sabihin?
Ano po ang nakatta?
Nakata, nawala po.
Wala.
Ah, ay, ano.
Class wa?
Ah, nawala po yung level niya sa, nawala po yung level niya sa klase.
Walang? Walang klase na ayon sa level niyo po. Ano po, yun po yung gusto niya sabihin.
Ah, ay.
Hay, arigatou gozaimasu.
Ang hirap. Ay,
Muzukashii yo ne. Pag lumahaba po talaga po ang binabasa natin, lalo po tayong naguguluhan.
Ay, yes po, naguguluhan po.
Kahit ako po minsan po, ano, daijoubu, daijoubu, so yung mono dakara. Hay, hanggang masanay po tayo.
Sumimasen.
Basa lang po tayo ng basa para po masanay po tayo po. Ano po?
Ay, opo. Okay.
Hay, arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Sumimasen.
Mata yoroshiku onegaishimasu. Hay, so last na po natin itong example na sentence po. Ano po? So, tingnan po natin na maigi ang mga salita niya. Gakko means paaralan. O nang. Kaeta means lumipat. Actually, ang ibig po sabihin niya is nagpalit. Pero medyo weird po pakinggan sa Tagalog, kaya pinalitan ko po ng lumipat na salita po. Ano po? Lumipat ako ng paaralan. Gakko kaeta. Ngayon sa pangalawang sentence, nazekatoiuto, sapagkat. Hay. Boku no, ko. Nandito po, ano? Boku no ko. Level no, sa level ko. Class ga, class, nakatta, walang. Hay. Boku no. Yung no dito po, para sa kanya po yung ano, gusto sabihin. Ano po? So, pag pinagdikit-dikit po yung mga salitang iyon, magiging sapagkat walang class para sa level ko. Hay. So, dito po nakasulat po, lalaki ang nagsasalita o nagsusulat nito kasi boku po siya. Pero sa bagay po, these days po, ano, kahit babae po, ang tawag niya sa sarili niya is boku. May ganyan din po eh. Tulad po nung anak ko pong pangalawa pong babae po. Ang tawag niya po, yung daiichi insho, daiichi, ano, ninsho, ninsho da, insho janai. Pag sinabi pong daiichi ninsho, ninsho ne, ninsho. Ibig po sabihin nun, yung tawag niya sa sarili niya, ninsho. Hay. Halimbawa, watashi, boku, atay, meron po magsasabi, atay wa na. <laughs> Ganyan po. Ano? So, yung tawag niya sa sarili niya, yun po ay daiichi ninsho. Ano po? So, Pero kung normal po na sentence po, yung boku, ginagamit po siya ng karamihan na lalaki po. Ano po? So, kaya linakipan ko po ng ganito. Kasi sa Tagalog, hindi po natin alam kung lalaki ba or babae. Ano po? So, pag binasa po ng buo ang sentence ng mga ito sa Japanese, 学校を変えた。なぜかというと、僕のレベルのクラスがなかったからだ。Sa Tagalog, lumipat ako ng paaralan sapagkat walang class para sa level ko. はい。では、本日の授業はここまでなんですが、どうですか？ Meron po kayong katanungan about po sa nazekatoiuto or sa mga past na grammar po ating napag-aralan dito po sa grammar po today?
Ate Inday, may tanong si Wonding. Hindi po pwede wala yung kara sa huli, Ate Inday?
クラスがなかった。なぜかというと、僕のレベルのクラスがなかった。
Karada. Siguro
僕のレベルのクラスがなかった。
makata. Kara.
Pwede rin po, kung ayaw niyo pong lagyan po ng kara, pwede pong mahinto po sa anata.
Hmm.
はい。
はい。ありがとうございます、Ate Inday.
大丈夫ですよ。Pwede pong tanggalin yung kara, pero pag tinanggal po yung kara, tatanggalin niyo rin po yung da. Ano po? Hay. So, ang sentence na dyan, magiging 学校を変えた。なぜかというと、僕のレベルのクラスがなかった。Pwede rin po dyan. Hay. Pero hindi rin po, hindi po siya weird pakinggan na 僕のレベルのクラスがなかったからだ。Hay. Kasi isang way po yan ng kanyang pananalita po. Ano po, may mga gusto pong gumamit ng da. Hay.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!